Okay. Ang lalaki, ang sunnah sa atin, pag hindi ka nakapag-adan at nakapag-iqama at walang masjid sa lugar na yun, ang sunnah mag-adan at mag-iqama tayo. Kahit nakapagsala na. Ang sunnah sa atin, mag-adan at mag-iqama kahit saan ka mapadpad. Ang sunnah sa atin, mag-adan at mag-iqama. Lahat ng sala natin, tag-iisang adan lang. Lahat ng sala natin ay tag-iisang adan lang maliban sa sala na Jumu'ah at Fajar sa Ramadan. Kasi sa Ramadan, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, dalawang beses siya nagpapaadan sa Fajar. Dalawang beses siya nagpapaadan sa Fajar. Bakit? Ang unang adan si Bilal bin Rabah. Kasi ang taga-adan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, dalawa. Isang bulag, si Abdullah bin Ummi Maktum, at saka si Bilal bin Rabah. Yan ang taga-adan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya pag nag-adan si Bilal sa Ramadan, before Fajar, pwede ka pang kumain. Kaya sunna ito na hindi natin nagagawa. Kaya itong payo ko sa inyo, kung may mga masjid kayo sa lugar nyo, pwede kayo magpaadan sa buwan ng Ramadan ng dalawa. Unang adan, warning. Halimbawa, mga thirty minutes na lang bago ang Fajar, pwede ka na magpaadan. O twenty minutes, ten minutes, pwede ka na magpaadan. Warning na malapit na ang subo o Fajar. Then, pag nag-adan na si Abdullah bin Ummi Maktum, bawal nang kumain. Pwede ka magpaadan ng pangalawang adan. Ito ay sunnah po na ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Yun ay warning, tanbih. Okay? Pangalawa, na may adan na dalawa is Jumu'ah.